Anim na ang kumpirmadong patay sa pagtaob ng isang bangka sa Concepcion, Iloilo. Karamihan sa kanila, mga bata. May isa pang batang nawawala.
Tumaob ang bangka dahil sa laki ng alon nitong Sabado. Ayon sa may-ari ng bangka, hindi nila alam na may bagyo noon, kaya pumalaot pa rin sila. Makibalita tayo kay Charlene Belvis ng GMA Iloilo.
Nakita kanina ng Philippine Coast Guard sa bahagi ng dagat sa Iloilo ang dalawa pang pasahero ng tumaob na bangka sa bayan ng Concepcion. Parehong patay ang dalawa. Nakilala silang sina Aurea Rico, 60 taong gulang, at Rachel Rico, 6 na taong gulang. Patuloy namang hinahanap si Paulo Panican, 10 taong gulang. Nauna nang idineklarang patay ang tatlo pang batang pasahero. Nalunod sila sa dagat nang tumaob ang bangka. Sila ay sina Justin Rico, 4 na taong gulang, kapatid niyang si Redan, 2 taong gulang, at si Hans Christopher Cañete, isang buwang sanggol. Namatay naman habang ginagabot sa ospital ang 8 taong gulang na si Genia Cañete. Samantalang nasa ligtas ng kalagayan ang 8 iba pang pasahero. Kwento ng isa sa kanila, pauwi na sila sa Barangay Salvacion galing sa pista nitong Sabado sa Barangay Tambaliza nang mangyari ang trahedya. Hinampas ng naglalakihang alon ang kanilang bangka hanggang sa tumaob ito.
Nakita ko na lang nga na naglutaw na bala sila. Paglutaw kin sa kupos ng magulang ko, gakapay-kapay pa, pagkapay-kapay, naginhawa pa. Pagka tiklob naman siyang balod, amo naman to na napatay na sila, way na sila gahulag.
Ayon sa may-ari ng bangkang si Marlon Panican, halos 11 oras silang nagpalutang-lutang sa dagat bago napadpad sa isang isla. Umuulan daw nang maglayag sila pero mahina lang daw ito. Hindi raw nila alam na may bagyo sa bansa noon. Nawalan daw ng balanse ang bangka nang umalo ng malakas. Lumangoy raw sila para kunin ang ibang pasahero at itinali sa tumaob na bangka. Ayon sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Council ng Concepcion, hindi sila nagkulang sa pagbibigay ng abiso sa mga residente tungkol sa masamang panahon. Iniimbestigahan ngayon ng pulis kung overloaded ang bangka. 15 ang sakay nito nang tumaob sa laot.
Gamay ni ang ila sakayan kag daw hindi kasarang ni ang kuan ang sakayan magdala sa 15 ka tawo kon medyo mabaskog na ang karon sa tubig.
Binisita kahapon ng alkalde ng bayan ang mga biktima. Magbibigay raw ng tulong ang lokal na pamahalaan. Charlene Belvis, Nagbabalita, Pilipinas.